Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa mga nag-avail ng ating reading. Okay? Maraming salamat po. Ano. Tingnan natin kung ano yung energy ng person ninyo. Okay? So, unahin natin yung person ninyo. Ano yung kanyang energy ngayon. Alam ko naman kaya kayo nandito sa tarot para makita ninyo yung energy ng person ninyo. Dahil kamusta na kaya siya, anong ginagawa niya. Pasensya na po, excuse po sa mga kumakain, umaatake ang allergy ko ngayon. Actually, hindi ako dapat magre-record kasi bahing ako ng bahing. Pasensya na po. Grabe kasi, nababad ako sa spell kanina. Talagang whole day, nasa usok ako. Okay? Alam niyo naman yung mga nag-i-spell, di ba? Maraming maraming salamat po sa mga nag-avail ng ating reading. Okay. Bakit nagmamanifest tong person mo? Parang meron siyang pinagdadasal, nalulungkot. Okay. Nalulungkot siya. Bakit? Tingnan muna natin kung ano to. Okay. Okay. Hindi naman. So, tingin ko meron siyang gagawin. Okay? Ano to? Biglaang lakad, biglaang tawag, biglang gagawin. Okay? Sa tingin ko masaya, nagmamadali. For sure. Okay? Meron siyang balak asikasuhin, may balak siyang gawin. Okay. Blessing is coming. Wow. Coming. Oh. Medyo mataas yung ego ng person mo ngayon. Yun ang nasisense ko. Hindi ko alam kung bakit, but siguro may na-pressure. Okay. May na-pressure. Pero mukhang gusto ka naman niyang kausapin ng maayos. Pero tingin ko ay ito yung taong practical. Isa siyang taong practical at masayahin. Alam mo yun? Hindi siya, ayaw niya mag-waste ng pera or time sa isang bagay. Okay? Bossy. Yan. Pag angat, may nakikita din ako, angat yung tao na ito. Siguro next year, magiging okay ang pasok ng pera niya. Okay? Itong December, itong magtatapos ng taon, uulanin siya ng biyaya. Okay? At tingin ko naman yung iba sa inyo ay may communication. Okay.
Ikaw pala yung naisip niyang pakasalan, for sure. Ikaw yung hiniling niya sa Diyos. Ikaw yung dalanganin. Ano ba yon? Yung prayer niya, okay? Ikaw yung pinagpipray niya sa Diyos na sana maging kayo. Sana ay ikaw na nga. Okay? May mga ganon na energies lumabas dito. Ano yung Knight of Pentacles na ito? Okay. Ten of Cups. May celebrations paparating. Maaring birthday niya, birthday mo, or family gathering, invitation, something. Mukhang celebrations. Maaari din na gusto ka niyang pakasalan. Gusto ka niyang pakasalan. Maaring kasal na kayo, but may nasisense ako mukhang ayaw kang pakawalan. Possible, kung kasal na kayo. Kasi may ganun na something na ayaw niya eh. Okay? Parang ayaw kanyang mawala. Ayaw niya. Yun ang nakikita ko ngayon. Uy, may magandang blessings paparating sa'yo, girl. Madam, pwede rin siyang pupunta sa'yo, makikipag-usap. Okay, tama na yan. Huwag na kayong mag-away, ano? Oo, kaperahan para sa inyong dalawa. Inshallah, ya Rab. Magkakaroon kayo ng perang malakas, ano? Maraming pera. The Emperor. Ano yung Emperor na ito? Oh, iniisip ka niya lagi. Walang araw na hindi siya nag-iisip sa'yo. Walang oras na nakakalimutan ka niya. Maaring naglilibang ito, maaring busy, maaring may ginagawa, but walang oras na hindi ka niya naiisip. Nagwo-worry din siya sa'yo. Pero may high pride eh. Kasi si ano to eh, Ace, oh, sino to? Sorry. Si The Emperor. Okay? High pride. Meron nata siyang napangako sa'yo na hindi niya kaya. Okay? Meron, halimbawa, bibilihan ka niya ng isang alahas, gift, relo, sapatos, or something. Meron siyang napangako sa'yo na hindi pala niya kaya. Nakapagbitaw siya ng salita sa'yo. Okay? Pero parang naduduwag na parang sasabihin niya hindi niya kaya. Okay? Yun nasisense ko. Pero pagdating naman sa si mga single dyan, tingin ko ay huwag kayo magmadali, ano? Kasi iniisip ng person nyo, pakakasalan kayo. Pag-isipan mo muna daw kasi katabi siya ni Hermit. Mas maganda mag-imbestiga muna kayo, kilalanin nyo muna yung tao na yan, okay? Yun. Yun ang mas maganda. Yun ang advice sa inyo ng universe.
So, dumako tayo sa inyong reading. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Ako po ay nakikiusap sa inyo, parang awa niyo na po. Itong taong nanonood na ito sa akin ay talaga naman po ay kailangan ng tulong. Sa mga anak niya po, naiwan po dito sa Pilipinas o kahit saan sulok ng mundo ay naway maging safe. At lahat po ng may sakit, nanay, tatay, anak, lahat, kamag-anak ng mahal ng nanonood na ito ay pagalingin niyo po. Alam ko po na kami ay naniniwala, kayo po ang mas malakas at gumalaw mabilis. Bigyan niyo po sila ng good news itong araw na ito. Inshallah, ya Rab. Ya Rab. Sa loob ng 4 na oras, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang good news. Bismillah. The World. Wow. Tutulong si universe sa'yo, no? Ang ganda naman the word kaagad is kung meron kang manifestations ngayon, kung meron kang plano, is nag-yes talaga sa'yo ang cards. Okay? Nag-yes na yes talaga. Tumalon si Hierophant. So, meaning meron talaga yung message para sa inyo. Okay. Di ko alam kung bibili ka ng appliances, pero something na meron kang gagawin na parang busy ka. Yeah, bumibili ka ng gamit ng bahay, damit, planong regalo or something, mga ganon. Busy-busy ka, may nasisense ako. Relax lang sa paggasto ng pera ha, hindi yung parang kayong, hindi ko kayo, ay nako, may mga taong ganun eh, pag nakakapera na aligaga na, saan itatapon. Please, alam niyo hindi nyo kailangan ng regalo, hindi nyo kailangan din magregalo. Alam nyo kung ano, bigyan nyo na lang yan ng ampaw. Alam nyo ba kung ano, bakit? Ang ampaw ay babalik po kung ano at magkano ang ibinigay nyo sa tao na yon. Kaysa sa mga walang kwentang regalo. No. Ay, hindi siya, paano ko ba i-explain? Well, kung jowable mo yan, person mo, nasa sa inyo na yan. Basta wag po kayo magregalo ng sapatos. Pangit po yun. Okay? Pati kutsilyo, hindi po pwede. Well, kung chef siya, pwede naman kasi nagluluto siya, connections yun. Kapag gunting naman, nagbarbero siya, pwede naman po yun. Depende po sa kung anong gusto niya. Halimbawa, medtech siya, rinigaluhan nyo ng something na connect doon sa work niya, okay lang po yun. Pero yung wala namang dahilan, walang connections doon sa kanyang regalo, parang hindi po maganda yung sapatos. Okay?
Basta po, wag po kayong magbigay ng regalo kung hindi po kayo, especially kapag magjowa. Okay, sa mga taong nagbibigay sa inyo ng blessings. Halimbawa, may nagpapaaral sa inyo, yung lalaki na yon o yung babae, kung lalaki ka nanonood ka, binigyan mo siya ng sapatos, eh talagang parang pangit po yun. Okay? So, may bukang liwayway tayo. Kung gusto niyo sumama, sumama po kayo bukas. Sa mga nakabili sa akin ng mga ano ba to? Ng mga gamit, ng money bowl. Yan. Pwede nyo po yung magamit. Yung prayer. Maraming salamat sa mga bumili ng prayer. Gamitin nyo po yun. Okay? Ano pa? Baka may makalimutan yung bracelet. Kausapin nyo po yung bracelet habang nagbubukang liwayway po tayo. Ano? So, eto. Sorry, sorry. Hindi pa ako tapos gumawa nito. Sticker na lang po. 2 years po itong ginawa. Maniwala kayo sa hindi. Yes. Ganun po kahirap ang Miley Tarot spray na ito. Okay? Kung meron pong explanation nito, itidikit na lang yung sticker sa kanya. Kaso hindi pa po nagawa. Kahapon lang po ito natapos na kasi nagre-ritual kami talagang matagal. Hindi po kami ng putyo-putyo na katulad ng iba. <laughs> May bibili, gagawa right on the spot. Hindi po kami ganon. Rene-ritual po yan. 2 years po yan. 100 ml. Maniwala kayo sa hindi. Yes. Kung ayaw nyo maniwala, eh, hindi ko kayo pinipilit umalis kayo dito sa channel ko. Dito po sa mga nanonood dito sa akin, para sa mga taong malakas lang ang paniniwala at na matulungan natin. Okay? Ini-spray po ito sa lahat. Pwede sa pillow, bago matulog, lahat. Lahat-lahat po, meron po tayong ididikit dyan na explanations kung saan mo gagamitin. Pwede sa lahat. Parang perfume din po ito. Yes, sold out po si perfume. Si perfume po, isang taon pa po yung gagawin. So, dahil 2 years na po ito ginawa, nauna po siya na tapos. Okay? So, powerful din po ito. Try nyo po ito. Napakaganda. Grabe ito. Halos lalakbay ka talaga sa lahat ng marites, sa lahat, matutulak mo talaga. Marami, marami siyang trabahong gagawin. Okay? Nakaka-cleanse din po siya ng bahay. Hindi mo na kailangan maligo ng kung ano-anong, ano ba. 'Di ba sa atin talagang common yung mga bath salt, yan. Hindi mo na kailangan magganon kung ayaw maligo ng asin. Yan, hindi mo na kailangan pumunta doon sa dagat para magbabad, 'di ba? Yan.
Pwedeng-pwede po yan. I-try nyo yan. Malakas din po yan. Grabe yan. 2 years talaga yung ginawa, mga madam ko. Tapos meron pang limit yan, oh, hanggang dito lang po talaga yan. Huwag kayong magtaka bakit hindi puno yan. May limit po kasi yan. Okay? So, yung mga nagkakasakit, pwede nyo i-spray to. Okay? Sobrang bango po nito. Tsaka yung perfume po natin. Kung sino po ang magmamani spell ditong December na ito, meron na po ito. Package na po yan siya. Bibigyan ko na po yan kayo. Okay? Pero kung bibili nyo po yan ng solo, meron po. Pwedeng pwede. May kamahalan po yan kasi buhay po yan malakas. Pag halimbawang may nang-away sa inyo, spray nyo lang po yun sa bahay nyo. Or yung halimbawa, meron kang business, merong nang-away sa'yo, pumunta dun sa tindahan mo. Pwede mong i-spray yun sa tindahan mo. Kung sa tingin mo yung business mo na parang patay o ano man, i-spray nyo kasi mamaya baka tinaniman kayo ng buto-buto ng patay or buhok ng patay. May mga galit sa inyo. Okay? Yeah. Magtaka kayo kung business nyo dating malakas, biglang natulog. Yan. Magtaka rin kayo sa mga asawa nyo kung bakit dati napakabait tapos biglang, alam yun. May mga tao naman na pag nag-aaway kayo biglang nagbago. Normal po yun. Pero depende po. Ha? May mga taong biglang-bigla na halos kamuhian ka o sumisigaw, ayaw ka makita, hindi nagpapakita sa'yo. Talagang underspell yun. Kailangan nyo munang sumangguni, magpa-reading po kayo. Okay? So, ito, sa nakikita ko, focus ka sa more financials. Marami kang idea na gagawin. Pagpatuloy mo daw yan. Okay? Pagpatuloy mo yung gagawin mo kasi napakaganda ng paparating sa inyo. Okay. May papasok na swerte para sa inyo. Unexpected ito. I-share ninyo yung mga video natin sa Facebook account ko. May na-upload ako doon ng mga unexpected blessings. Pwede yun sa inyo, mga love ko, mga mahal ko. Kung naniniwala lang po kayo, syempre. Okay, may mga signs of angels ang tawag natin doon. Halimbawa, this 3 hours from now, makakatanggap ka ng tawag. Yun po ang tinatawag natin sign ng angels. Okay? So, yung mga dummy account dyan, mga fake account, wag nyo na po akong istorbohin, mga giputik kayo, nakakainis. Huwag kayong gumawa ng dummy account, tapos sasabihin nyo sa akin, wag nyong private lang ma'am, pusang gala, wag nyo akong kausapin. Dahil kung mataray ka, mas mataray ako, day. Okay?
Ako nanggigigil ako sa mga taong nagtatago, alam mo yun? Nagtatago sa mga kaduwagan nila. Okay? Tatago sila sa fake account. So, hindi po pwede yon. Kahit naman siguro gawin yun sa inyo, hindi kayo papayag. Kakausapin kayo ng hindi nyo kilala. Okay? Hindi po ako nagre-reply kahit lalaki. Ang dami pong bastos na nagme-message sa akin na lalaki. Okay? Hindi po ako single, mga P kayo, ha? Hindi ako single. Yang burat ninyo, ilugar ninyo. Hindi po ako single. Wala po akong oras sa inyo. Grabe, oras-oras po akong tinatawagan. Okay. Ay, ako. Pero sige lang. Pasalamat kayo, hindi ko alam yung Facebook ninyo. May makita lang ako na isang picture ninyo. Nako, kawawa kayo sa akin. May mga bastos kasi. Okay, hindi naman kasi pwede na hindi ko ilalagay yung number sa Facebook. Kasi yun ang katibayan na si Miley Tarot talagang Facebook na yun, 'di ba? Kaya hindi rin pwede na hindi ko ilagay. Sabi nga ng kapatid ko, itanggalin ko na lang daw yung face, ay yung number ko, pero hindi talaga pwede. Baka kasi magpanggap yung iba na ako si Miley Tarot. Yung iba, 'di ba? So, ingat-ingat lang din kayo. Basta kung ano yung pinapakita ko dito sa YouTube account, yun talagang account ko. Okay, dumako tayo dito sa... So, sinagot ni Hierophant, si King of Wands, okay? May taong naniniwala sa'yo at malaki ang paniniwala sa'yo. Magaling ito, okay? Balita na matutuwa ka. Willing naman siya. Willing naman siya makipag-ayos, makipag-is, makipagkita sa'yo. Kung sa tingin mo nag-aalala ka na hindi kanya na pinapansin or something, magkakaroon din kayo ng komunikasyon. Okay? Huwag ka mag-alala. May something blinak, may napagod. Alam kong napagod ka. Yeah. Kasi si High Priestess, napagod ka. Pero magkakaroon ng reconciliations pagka magbabalikan. Isang magandang in love, ano? Full of, itong month na ito, in love ka. Kung hindi po in love, money. Okay? Maganda. Inshallah, sa loob ng 4 na oras, magkakaroon kayo ng magandang balita. Okay, yan ang nasisense ko. Maring bukas, pwede rin, bukas. Inshallah, bukas, makakatanggap ka ng good news. Pag-angat, promotions, approval ng loan, any kind ng loan na gusto ninyo. Okay? Tinatawag ko po yung mga anghel sa kalangitan na nakikinig ngayon po sa akin. Ako po ay nananalangin sa mga taong nanonood sa akin. Bigyan niyo po sila ng kaperahan. Yung mga mahal nila sa buhay, proteksyonan, especially yung person nila, naway bumalik sa kanila at magkaayos lahat. Yarab. Okay, so yan ang inyong reading ngayon. Tingnan natin kung ano yung Facebook. Pakita ko po sa inyo.
Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Maraming maraming salamat po. Wala po kayong ibang pwedeng i-message kundi ito. Meron po akong dalawang account pero backup lang po yun. Para kung may mangyari man sa Facebook, wag naman sana. Kasi minsan po ini-restricted ako ni Facebook, ni Meta. So, giyatay. So, yan. August 3, 783 po ang kanyang react. Ito po ang aking cover. Okay? Huwag kayong maligaw. June 4, 488. Okay, mga madam ko. Please, sa mga client ko na nabigyan na ng tulong, kapit lang tayo. Okay? Masaya ako sa inyong victory. Masaya ako para sa mga nangyayari sa inyo. Okay? Maniwala at kumapit lang tayo sa lahat. Maraming maraming salamat sa mga bagong client, sa mga paparating pa lang, magpapareading pa lang. Maraming salamat din na magtitiwala po kayo sa akin. Okay? Sa mga naniniwala lang po dito, pero kung hindi po, nasa tingin nyo na parang hindi kayo naniniwala, wala pong problema. Okay? Mag-unsubscribe po kayo dito sa channel ko. Meron kasi nanonood dito sa akin na parang hindi ko alam. May mga tarot reader din nanonood sa akin, i-stalk nila ako. Well, salamat. Kung gusto niyo magpa-reading sa akin, wala namang pumusa magpa-reading po kayo. Okay? Well, kung tarot reader ka, i-free kita. <laughs> Okay? I-free kita. Kasi maraming nag-i-stalk sa akin na katulad ko ay nakakaloka. Bakit kaya? Pero sige lang, akala niyo hindi ko kayo nakikita. Nakikita ko po kayo. Okay? Sige. Magpapasalamat lang tayo sa mga nag-send ng message sa atin. Mga madam ko, mga boss ko, wag po kayong magtampo yung mga client ko na hindi ko po lahat nababasa yung mga mensahe na binibigay nyo sa akin. Okay? Pinipili ko lang po talaga kasi sobra pong haba yung mga iba. Pinipili ko lang po talaga. Hello ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ako din po mula noon hanggang ngayon, very supportive nyo po ma'am. Wala po akong absent. I'm proud na proud po talaga ako. Lahat kapag naka-notify na po yan, manonood na po yan ako. Kahit sa trabaho ma'am, naka-bluetooth po ang aking cellphone. Maraming maraming salamat ma'am dahil mula naman talaga sa una, ikaw ang nag-angat sa akin. Ikaw ang naniwala sa akin na kung sa tingin ng iba at pamilya ko ay wala na akong pag-asa. Ikaw ang una-unang naniwala sa akin, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. And good news ko din po, ma'am, itong January po ikakasal kami ng person ko. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagpalinaw sa kanya, kaisipan, sa pagbalik ng person ko. Pinapatawad ko na po siya sa kanyang nagawa. Okay.
Naalala ko to si ma'am. 1 year po silang magjowa ng kanyang boyfriend. Tapos nag-propose. Kung kailan pa nag-propose, doon pa nagloko, 'di ba? Hindi yata yung mga utak talaga ng lalaki. Ewan ko ba kung bakit sila ganyan. Pero yun, thanks God naman, salamat sa Diyos na naging okay sila. Good luck, madam. So, yung mga client ko na uuwi dito sa Pilipinas dahil lang sa akin, alam ko po maraming salamat po sa mga ginagawa niyo. Pero mga madam ko, please, mas gusto ko po itago niyo na lang ang pera ninyo para sa New Year. Okay? Kung yun lang ang purpose. Pero kung magbabakasyon po kayo dito sa Pilipinas, sa kamag-anak ninyo, wala pong masama doon. Umuwi kayo. Pero meron kasi akong tatlo ngayon na dahil lang sa akin, uuwi sila. Okay? Parang ang bigat naman yun. Well, may kaya naman sila. Kaya nilang magbumili ng ticket. Go ahead. Pero sana pag-isipan ninyo, masyadong mahal ang ticket para umuwi sa ganong season. Okay? Ingat po kayo mga mahal ko, lalo yung mga client ko na pabalik-balik. Nagdadala pa sila ng kamag-anak nila, no? Kasi naniniwala talaga sila na ang laking tulong na bagay na nagawa ko para sa kanila. Especially yung na-spell. Ah, grabe. Yung mga na-spell na person nila. Okay? Yung mga sign na mga na-spell, pabago-bago yung mood, parang nasusuka sa'yo, ayaw kang makita, ano? Yan, nagigising ng 3 a.m., ay 3, yeah, 3 a.m., madaling araw, 4, ganyan. So, may something, okay? Mas minumungkahi ko talaga mag-undergo naman kayo. Hindi naman lahat na spell, okay? Hindi naman po lahat yan. Okay, sige po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat po sa lahat. Fully booked po ako, pero meron pong mga client ko na minsan tulog pa sila sa ibang bansa, pwede ko pong isingit kayo. Okay? Huwag kayong mag-alala. Lahat po kayo ay mapapabigyan ng service ko. Okay? Maraming maraming salamat po. Huwag po kayong mag-worry. Basta po payment first po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Bye-bye po. Ingat.